Alright, so yun mga kabunit, good morning, good morning. Pupunta tayo ngayon ng palengke. Bibili tayo ng ulam. Sana mag-RDOT tayo ngayon, kaso kukunti yung pass eh. Ibinigay ko na lang sa mga tao natin na sila na lang yung tumakbo. Para naman sila kumita. Tayo naman eh mapagbigay. Alright, so yun mga kabunit, once again, maraming maraming salamat sa inyong mga pagsuporta sa akin. Sana po patuloy-patuloy niyo pa rin akong suportahan sa aking munting YouTube channel. Na pasensya na ulit kayo mga kabunit, ngayon lang ulit tayo makakapag-upload ng ating videos. Sa kadahilan ng nagkaroon ng konting problema. Medyo nagtatampuhan kami ng aking partner, kaya yun, nawala tayo sa sirkulasyon para mag-vlog. So ngayon, medyo okay na ulit kami. Kaya thanks sa muling-muling pagbibigay ng tiwala at patuloy na pagtitiwala niya sa amin. Sana hindi na maulit ang mga ganong senaryo sa buhay. So yun mga kabunit, kung alam ko naman lahat tayo may mga partner-partner sa buhay, mga asa-asawa, ang tanging maibibigay ko lang na payo sa inyong lahat, mahalin na natin ang ating mga asawa. At tunay na kapag sila ang nawala sa ating buhay, talagang hindi natin makakaya. Naranasan ko na almost 1 week kami hindi nagkibuan, ay talagang masama, hindi maganda. Hindi maganda yung epekto sa atin, lalo-lalo na kung tayo may mga trabaho, lalo-lalo na kung ang trabaho natin ay talagang medyo mahirap, tapos kasama mo pa sa trabaho, kung hindi kayo magkikibuan, ay talagang napakasakit mga kabunit. So, ang tanging maibibigay na payo ko lang sa ating mga kalalakihan, huwag na tayong gumawa ng kalukuhan. Mahalin na natin yung ating mga asawa. Para sa ganun, maging maganda yung takbo ng ating pagsasama. Napakahirap mga kabunit pag Nagkakaroon kayo ng konting mutual understanding. Yun. So ngayon, bilang kami nagkaayos na, ay magluluto tayo ngayon ng konting ulam. Bibili tayo ng ulam din eh. Tapos luluto tayo para doon sa kumain mamaya tanghalian. Pag out niya doon sa ano, di magluluto tayo. Kaya yun mga kabunit, sana sa aking pananaw, mahalin na natin ang ating mga asawa. Huwag na natin silang bigyan ng sama ng loob. Ikagagalit nila para sa atin. Talagang hindi maganda ang epekto pagka nagkaganon. Alright, so yun mga kabunit, nandito tayo ngayon sa Mariki. Bibili tayo ng konting ulam. Kaso wala tayong maparkingan. Yun ang meron dito pagka maaga kang pumunta sa palengke. Wala kang maparkingan dito. Yun, meron dito sa tabi. Dito tayo sa may saradong ito. Kahit magkano dito?
370, sir, sa buto-buto. Ilan, sir? Ilan kayo, sir? Oh?
Kulang yan.
Ilan kayo naman lang naman?
Palinis lang ako. Magkano dito?
Ay, gawak ko kuya. Wag kuya, 10 lang kuya.
Kaya pati na ito.
Kuya.
322, sir.
Sige.
Kuya.
Lilitan pa po?
Oo. Masyadong malalaki.
Kuya. 10 lang kuya. Kuya. Labo naman.
Magkano sa bisogo mo?
Kuya.
Yan na, bisugo kayo na.
Ha?
Kuya. 10 lang kuya.
Kuya. Kuya. 10 lang kuya, pangkain lang kuya. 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 Kuya.
Magkano sa akin, boss?
Kuya.
1455, sir.
Kulang kuya. Kuya.
Hindi. Walang banggi.
Kuya. Kuya.
Iba.
Yan.
Kulang kuya.
Di ba ang laki niya?
Kuya.
Sige, pwede na yan. Oo. Sabi ko, di pa ako mamamalengke mamaya na.
Kaya pa na ito.
Sinadya ko lang yung nilupak. Wala rin naman ako naabutan. Tanghali na. Ang bilis maubos eh.
Saan? Sa may kanto?
Oo, diyan. Ay, wala na. Pagka ganong oras ka bumili, wala ka nang maabutan. Pagka
Tita, 118. 115 na lang po. Okay na po ito. Po sa nilupa.
isang araw pa ako
Sasama mo na isang patata.
Boss, 54 plus. Bigyan nyo ng tray. 54, 57, 77 po. Boss, 75 na lang. Tita. Cash, 115. Ka, thank you ah. Opo. Thank you po, boss. Ay, may bag ba kayo? Tablayin ko po.
Di, okay lang, okay lang.
Sure po.
Okay lang. Naka-may motor naman ako.
Thank you, sir. Opo. 600 yung
Ang galunggong na ano, maliliit. Masarap yun eh. Pipritos ko. <coughs>
Ito po, kuya.
Magkano?
Dala yan, kuya.
Magkano, 100?
Na madami yan.
Ito nga, bumili ako nito. Hindi ba naalsa ng hasang? Pwedeng alsa ng hasang? Oo.
Alright, so yun mga kabunit, nakabili na tayo ng ulam. Pauwi na tayo sa bahay. Magluluto naman tayo. Para naman tayo ano, makapaghigop-higop ng sabaw. Talagang diet na diet na eh. Hindi ka nga gusto ko yan eh, wala nang ano. Wala tayong lakas. Kagayo. Mga nabibili na kakain natin ano, puro kantin, kantin. Kaya yun. Kaya magluluto naman tayo ngayon. Para naman maiba ang ating pagkain. Masarap-sarap kumain. Mamaya, alis ulit tayo mga kabunit. Bibili tayo ng langis. Change oil na naman ang ating mga motor. Eh, hindi ko pa nag-change oil. Mamaya, bibili ako. Pag ano na, yung medyo hapon-hapon na. Kasi wala pa rin naman yung isang motor. Nandun pa rin naman. Nabiyahe pa naman si Mrs. Eh, mamaya na lang tayo bibili ng langis. Sabay ko kasi chinichinsil yan eh. Alright, so yun mga kabunit, pasensya na kayo. Kung medyo ngayon lang ulit ako makakapag-upload sa ating YouTube channel. Tulad po na sinabi ko, mahalin po natin ang ating mga asa-asawa. Huwag na natin silang bigyan ng sama ng loob. Pahalagahan natin yung pagpapahalaga nila sa atin. So, yun lang po mga kabunit. Once again, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ang aking munting vlog. Bye-bye!